Oh, oh, utoy! Utoy! Magantay! Tapos susuntukin mo pa ako! Mo rin ako kanina na mamatay na! Sinabihan mo rin ako sa lahat ng ginawa kong kabutihan sa'yo! Bahay ko pala! Bahay ko pala yon. Ako nagpundar nun, ako bumili nun, ako nagpagawa nun, pero ayaw nilang umalis.
Trending ngayon sa social media ang paglabas ng sama ng loob ng comedian, content creator, O F W na si Tomboy Bibo. Emosyonal nga na inahayag ni Tomboy Bibo ang girian sa kanilang magkakapatid kasama na nga ang asawa nito. Sa pagpapahayag pa ni Tomboy Bibo, binaliwala umano ng kanyang kapatid ang mga anak nito. Kaya nga, siya na muna umano ang kumupkop dito. Si Tomboy Bibo nga ay isang O F W na kung saan may pinapagawang bahay dito sa Pilipinas. Pero nga ang nakatira nga ay ang kapatid niya nito na kung saan ayaw na umano umalis dito sa kanyang sariling bahay. Ating panoorin nga ang video.
So yo, what's up mga katomboy? So may ilalabas ako ngayong video at ilalabas ko na rin yung katotohanan kung ba't nawala kami ng isang buwan ni Ate Ming. No? Dahil to sa asawa ni Junjun, yung kapatid ko na dinala ko sa Abu Dhabi dati. So yan, si Junjun ay binaliwala na ang mga anak. Ito ang anak na sa akin. Ayan, gusto mo ba sa papa mo? Ayaw na sa papa niya kasi nakita ngayong araw na to na nagpunta ako sa bahay nila. Ngayon, bahay ko pala, bahay ko pala yon. Ako nagpundar nun, ako bumili nun, ako nagpagawa nun. Wala silang ginastos ni isang buhangin doon para mapatayo ang bahay na yon. Pero ayaw nilang umalis. Ayaw ko nang ilabas ang problema na to pero sumobra na si Maricel Kuno. Ewan ko kung tunay na pangalan niya ay Maricel dahil sa salon daw nagtatrabaho, receptionist daw. Ang dami raw pinagtatrabaho, hindi ko, hindi mababa ang tingin ko. Saludo ako sa mga ganong nagtatrabaho. Mga, ayaw ko magsalita. Saludo ako sa mga babaeng nagtatrabaho, nagsasakripisyo gabi-gabi para kumita ng pera. Pero dahil sa ugali nitong Maricel na to, na asawa ng kapatid ko, ipaparinig ko sa inyo tong audio na to. Ikaw ang mausap ko. Hindi kami nag-uusap niya, dali na, ikaw na. Hmm, no. Hawakan mo.
Hello?
Hello, uh, pasundo raw si ano, si Asil dito.
Uy, pinapasundo mo ba? Eh? Sabi?
Gusto raw yan.
Hindi naman pinapasundo ni Junjun eh.
Ha?
Hindi naman pinapasundo ni Junjun kasi nahatid ako kahapon na ito. Eh, wala Babantay ng mga yan dito.
Hindi, gusto, nag, nagpapasundo si Asil. Gusto raw dyan. Pinatay. Wala. Ayan, maayos akong nakiusap na susunduin tong pamangkin ko dahil gustong makasama ang papa niya. Gustong makasama ang papa niya, gustong makalaro ang papa niya dahil ilang buwan nang hinayaan to ng papa niya. Ngayon, gusto lang nung bata, gusto lang nung bata makasama papa niya. Dahil kahapon nagpunta kami doon, nag-usap sila, niyapos niya papa niya, na-miss niya papa niya. Ngayon, nagpalang pasok, gusto magpasundo ng maaga, tinawagan ko. At yan ang sinagot sa akin. Pinapasundo mo ba si Asil? O wala mag-alagad ito, wala mag-iintindi dito. Sabi ko, hindi, si Asil ang may gusto. Pinatayan ako ng telepono. Matanda ako sa kapatid ko, ha? Tama ba yon, guys? Hindi. Ngayon, sumugod ako sa bahay nila. At yan na yun nangyari. Bakit ba binayaran ko?
Oh, bakit? Ilang beses ko hinulog ang kotse mo?
Putang ina mo!
Ilang beses ko hinulog ang kotse mo? Ilang beses ko hinulog ang kotse mo?
Papayagan mo ganyan ang anak mo!
Ilan? Ilan? Ilang beses ko hinulog ang...
Ilang beses na binila ng tricycle! Binila ka ng tindahan!
Ikaw nagbigay nun, hindi ako!
Putang ina mo! Ang bangka ko, binenta mo!
O bakit? Ikaw nagpabenta nun, hindi ako!
Oo! Asan ang pera? Sabi mo, sisenta mil!
O bakit?
noventa mil!
sixty lang, ando sa barangay!
Sabi ko sa'yo, Junjun! Sabi ko sa inyo, ikaw, putang ina mo ha!
Oo, oh, oh, utol!
Hindi mo makapagantay!
Si... Si Tigyona, sabi kagahapon, ihahatid si Asil dito, dito matutulog.
Tumawag ako doon dahil naiyak na ang bata! Umiiyak na anak niya, gusto na magpasundo!
Oo, oo. Sabi ko kay Tigyona, sabi ko, Tigyona, sino maghahatid?
Pinatayan ako ng telepono! Wala akong alam doon, di ba?
Hoy, huwag kang ano, huwag kang mangialam.
Pinatayan ako! At, ah, kaya nga eh! Puta na nangyari!
Huwag kang mangialam, magkapatid na mag-aaway yan. Kaya mo sila magkapatid.
Minumura ako eh! Minura kaya ako! Ba't na hindi mo rin pinatayan ako?
Manahimik ka kaya dyan.
Pinatayan ako ng telepono!
Huwag kang mangialam dyan.
Nagpapasundo yung, yung anak ko, nagpapasundo!
Alam mo yan ako? Tama na.
Nagpapasundo yung pamangkin ko!
Pahinga na, magpahinga na, pahinga na.
Puta ina!
Hiwalay, hiwalay mo na.
Sawa ng kapatid ko, binalikan din ako ng pagmumura. Nandun na yung pamangkin ko, sinaraduhan pa ng pinto, hindi pa kinuha ng kapatid ko. Ngayon, yung isang pamangkin ko, nanghihingi na rin ng gatas at pampers. Ayan ang text, ayan ang chat. At ngayon, bakit ko ilalabas din kung bakit kami nagkagulo ni Mengay? Yan dalawa na yan, yan si Junjun at Maricel napunta dito sa bahay. Sinasabi sa akin, wag ko nang tulungan si Mengay, wag ko na isama sa pagbablog si Mengay, ginagamit lang ako niyan.
Yan ang sinabi nila sa akin. Hindi ko pinanikinggan. Ang sinabi ko pa, kapatid natin yan, Junjun, kailangan din tulungan. Yan ang sinabi ko, may C C T V ako at audio. Ngayon, sinabi ko, sinabi ko, sinabi, ni, sinabi nila nung asawa ni Junjun kay Mengay, yung Maricel, Maricel na yan, sinabi kay Mengay, ako daw ang gumagamit kay Mengay. Ngayon, napaniwala nila si Mengay. Kaya kami walang vlog ni Utol, ni Ate Meng. Kaya kami nawalan ng vlog. Ah, dahil sa babae na yan. Ngayon, Junjun, sinasabi ko sa'yo, ako nakiusap ng ayos sa inyo. Nakiusap ako ng ayos. Ang ayos na pakikipag-usap ko, baka pwedeng sunduin. Hindi, ayoko kayong kausapin eh. Ayoko na makialam sa buhay nyo eh. Ngayon, susunduin lang tong asawa, tong, tong anak mo, susunduin lang dahil gusto kang makasama. Papatayan ang asawa mo! Papatayan ang telepono! Ganon, Junjun! Yun yung gusto mong gawin sa anak mo, tapos gusto mo pang kunin ngayon. Ayaw na sumama sa'yo dahil nakita ang reaksyon nyo ng, ng asawa mo. Ayaw ko nang ilabas to eh. Ayaw ko nang ilabas. Pero sumobra na kayo, makarating man to kay Tulfo. Makarating man to kay Tulfo. Tingnan natin kung pwede mong irason na wala kang pera na pambili ng gatas ng anak mo at Pampers. Na ako ang pupuno. Ako bilang ate mo. Ako nagpupuno. Tapos susuntukin mo pa ako. Susuntukin mo pa ako kanina kung hindi ka lang naawat ni Timeng. Susuntukin mo ako. Sobra ka, Junjun. Sobra ka. Walang kasing laki ng karma ang matatanggap mo dahil hindi bukod sa nanay mo na binastos mo, na sinabi mo mamatay ka na, sinabihan mo rin ako kanina na mamatay na. Sinabihan mo rin ako sa lahat ng ginawa kong kabutihan sa'yo, sa lahat ng ginawa kong suporta sa'yo. Ganyan pa ang ginawa mo sa akin dahil sa puking ng babae na yan. Ano pinakain sa inyo? Ha?